Welcome sa aking channel. Luluto tayo guys ng maruya. Saging na may harina. Ito. Kasi hinog na guys eh. Na natin ganituhin. Sarap to. Lagyan ng harina. Tapos iprito. Yan. Nakaprito na. Ito yung luto na guys. Sarap nito guys. Kasi nakasawa na yung laga, ganituhin na naman. Lagyan ng harina. Mm-mm. Isa bibili ka, gawa ka na lang. Yan. Ito guys, ang sarap nito. Yan. So, kapag gusto nyo kumain ito guys. Ito guys, pwede siya pang merienda, pwede din, pwede din siya pambenta. So, marami to guys, marami. Piso ka, gusto kumain ng mga bata ng ganito. Kaya nagluto ako ng ganito kasi nasawa na sa laga. Sa daming saging. Para iba na naman. Ito yung finished product. Try ko lang guys kung marunong ako magawa ng ganito. Nagawa ko pala guys eh. Ano, medyo sunog na. Sarap yung tutong na ng sunog, yung sunog niya. Kaya mahilig kumain. Guys, hanggang dito na lang guys. Tapusin ko na ang, ang, ang aking pagluluto. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.